Para sa mga chismoso at chismosa o yung mga nagkakalat ng fake news sa paligid. Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Tingnan natin sa Bible. Sa Leviticus chapter 19, verse 16, ito ang sabi, "Do not go about spreading gossip or slander among your people. Do not do anything that endangers your neighbor. I am the Lord." Tama ang iyong narinig, kaibigan, kapatid. Ang Diyos mismo ang nagbabawal sa pagiging o pagkakalat ng chismis sa ating paligid o paninirang puri sa ating kapwa. Bakit? Ang sabi naman dito sa Kawikaan chapter 25 verse 23, kung paano ang hanging habagat ay nagdadala ng ulan, gayon din naman nagdadala naman ng galit ang paninira sa kapwa. Yes, kaibigan, kapatid, galit at away lamang ang kahantungan ng chismis sa ating kapwa-tao. Kaya naman kaibigan, iwasan natin ang chismis. Ang sabi naman sa Kawikaan chapter 11 verse 13, ang mga tao madaldal ay nagsisiwalat ng sikreto ng iba. Subalit, ang taong mapagkakatiwalaan ay nakakapagtago ng sikreto ng iba. Kaibigan, kapatid, betrayal po kasi ang katapat ng paninirang puri sa ating kapwa. Kung papaanong si Judas o si Pedro ay binitray ang ating Panginoong Hesus, ganon din ang katapat nito sa paningin ng ating Diyos Ama na nasa langit. Ang paninirang puri o chismis sa ating paligid ay hindi maganda sa kanyang paningin. Bakit hindi na lang blessing ang ating i-release sa ating kapwa-tao na sa ganon ito ay nakalulugod pa sa mga mata ng ating Panginoon Diyos na nasa langit? Pagpalain ka, kapatid.